Dear everyone, ako si Sparky Carol at masaya ako na makasama kayong lahat sa ating naging Bible Adventures. Napakarami nating natutunan ng sama-sama mula sa Biblia. Ngunit, kailangan ko nang magpaalam dahil ako'y tinatawag ng Panginoon sa ibang bansa upang ibahagi sa mga bata roon ang mabuting balita ng kaligtasan. Ngunit huwag kayong mag-alala. Ipapasa ko ang aking pagiging Sparky sa aking mabuting kaibigan. Tiyak ako na magiging masaya pa rin ang inyong pag-aaral ng salita ng Diyos kasama siya. Hanggang sa muli, nagmamahal, Sparky Carol. What a wonderful and amazing day! Ako si Sparky Peony, ang inyong new Sparky friend na makakasama sa pag-aaral ng Biblia. At ito, ang pinakapaborito kong ukulele na lagi nyo ring makikita na kasama ko. Dahil first time ko kayong makilala bilang Sparky Peony, I prepared a very special Sparky song. Kamusta, kamusta, kamusta ka na? Ako'y masayang ika'y makasama. Handa ka na bang matuto tulad ko? Ibukas mo na ang salita ng Diyos. Halina, halina, mag-aral tayo. I am Sparky excited to learn. Pero bago yan, humingi muna tayo ng paggabay sa Panginoon. Close your eyes, bow your head, and let's pray. Mahal naming Diyos, salamat po sa panibagong araw na ito. Dalangin po namin na bigyan niyo kami ng sapat na pangunawa para sa aming matututunan ngayon. Tulungan niyo po kami na makapakinig ng mabuti at maayos. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Are you Sparky ready? Then, let's go!
Has God not commanded you be strong, be strong? Has God not commanded you be strong, be courageous, do not be terrified, do not be discouraged, for I, the Lord, God will be with you wherever you go. Has God not commanded you be strong, be strong? Has God not commanded you be strong, be courageous, do not be terrified, do not be discouraged, for I, the Lord, God will be with you wherever you go. Has God not commanded you be strong, be strong? Has God not commanded you be strong, be courageous?
It's time for our TRIVIA Trivia! Para sa ating episode ngayon, makikilala natin ang panibagong leader na mamumuno sa bayan ng Israel, si Joshua. Ang kanyang tunay na pangalan ay Hoshea na nangangahulugang kaligtasan. Ngunit hindi naglaon ay pinalitan ito ni Moses ng Joshua na ang ibig sabihin ay ang Panginoon ay kaligtasan at siya ring Hebreyong anyo ng pangalang Jesus. Si Joshua ay nagmula sa tribo ni Ephraim at panganay na anak ni Nun. Si Joshua ay isang mahusay na general na may pambihirang kakayahan sa militar at naging matapat na lingkod ni Moses. Si Joshua rin ay kasama sa 12 espiya na sumiyasat sa Canaan at isa sa natatanging dalawa na naniwala sa mga pangako ng Diyos. Sa buong paglalakbay ng mga Israelita sa ilang, inihahanda na ng Diyos si Joshua para sa kanyang ministeryo bilang kahalili ni Moses. That's all for our trivia time!
Handa na ba kayong sumabak sa matinding kabisaduhan ng ating memory verse ngayon? Kung mapapansin nyo, ay parang pader ang design ng ating memory verse board. Ngunit may mga nawawalang bato. Hawak ko ang ilan sa mga batong nahulog mula sa pader na ito. Pwede nyo ba akong tulungan ilagay ito sa tamang pwesto? Sige, simulan na natin! Saan kaya dapat mailagay ang bato na ito? Tama! Ilagay na natin! Ito naman, alam nyo ba kung saan dapat ilagay ang bato na ito? Dito nga! Tama! Huli na ito, kaya tiyak ako na doon ang pwesto nito. O di ba? Kumpleto na ang ating pader. Tara, sabay-sabay nating basahin ang verse ng buo. Joshua 1:9. Magpatatag ka at magpakatapang, huwag kang matakot o kaya'y manghina, dahil ako, ang Panginoon na iyong Diyos, ay sasa iyo kahit saan ka pumaroon. Isa pa! Joshua 1:9. Magpatatag ka at magpakatapang, huwag kang matakot o kaya'y manghina, dahil ako, ang Panginoon na iyong Diyos, ay sasa iyo kahit saan ka pumaroon. Grabe! Ang saya nun, di ba? Ulit-ulitin lang sa inyong isipan ang memory verse na ito. At iyan ang ating memory, memory, memory verse!
Nako, masyadong malaki to. Masyado naman itong maliit. Yay! Finally! May nagkasya na rin na sakto sa akin. May naalala tuloy akong isang kasabihan sa English. To fill someone's shoes. Ang ibig sabihin nun ay pumalit sa ibang tao at gawin ang tungkulin nila. Alam niyo ba na ganyan din mismo ang ginawa ng bagong tauhan na ating mapag-aaralan sa ating kwento ngayon? Tara! At kilalanin na natin siya. Tayo ngayon ay magsisimula ng mag-aral sa panibagong book sa Biblia, ang Joshua. Sa panahong ito, si Moses ay patay na. Kaya naman itinaas ng Panginoon si Joshua upang maging bagong pinuno na mangunguna sa bayan ng Israel. Noong buhay pa si Moses, si Joshua ay madalas na niyang kasama. At siya rin ay isa sa dalawang espiya na nagtiwala sa Panginoon.
Noong una pa lang ay inihahanda na siya ng Panginoon. Ngunit upang maging isang matagumpay na pinuno, kailangan munang matutunan ni Joshua na maging isang matapat na lingkod. Nang siya'y maging pinuno, inutusan ng Diyos si Joshua na gawin ang tatlong bagay na ito. Una, pamunuan ang mga tao papasok sa lupain ng Canaan. Pangalawa, talunin ang mga kaaway doon. At panghuli, angkinin ang kanilang mana. Alam ni Joshua kung gaano kabigat ang responsibilidad na nakaatang sa kanya. Ngunit ang Diyos na mismo ang humikayat sa kanya. Sinabi ng Panginoon, "Hindi ba't inutusan kita? Ikaw ay magpalakas at magpakatapang na mabuti. Huwag kang matakot ni man lupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay kasama mo saan ka man pumaroon." Matapos ito, tinipon ni Joshua ang mga pinuno ng bayan at pinag-utos sa kanila na maghanda. Dahil sa ikatlong araw, sila'y tatawid sa Jordan at aangkinin ang Canaan o ang lupang pangako sa kanila. Ngunit may dalawang malaking balakid na agad ang humarap sa mga Israelita. Ang rumaragasang ilog ng Jordan at ang nakabungad na lungsod ng Jericho na napalilibutan ng mataas at matatag na pader. Kaya naman, una munang nagpadala si Joshua ng dalawang espiya upang siyasatin ang lungsod na ito. Ang mga espiya ay nakarating sa bahay ni Rahab na nakatira sa mismong pader ng Jericho. Ngunit nalaman ng hari ng Jericho ang pagpasok ng mga espiya. Dali-daling itinago ni Rahab ang mga espiya sa kanyang bubungan at itinuro naman sa malayong direksyon ang mga sundalo. Sandali lang! Bakit kaya tinulungan ni Rahab ang mga espiya na kanya rin namang kaaway? Sinabi ni Rahab sa mga espiya, "Alam kong ibinigay sa inyo ng Panginoon ang lupaing ito at labis ang pagkatakot ng mga tao rito sa inyo." Si Rahab ay nagpatuloy pang sabihin na nabalitaan niya ang mga kamanghamanghang bagay na ginawa ng tunay at buhay na Diyos. Kaya naman bilang kapalit ng kanyang tulong sa kanila, nakiusap si Rahab na iligtas siya at ang kanyang pamilya.
Pumayag ang mga espiya at sinabi nila kay Rahab na sa araw ng paglusob, kailangan niyang tipunin ang lahat ng kamag-anak niya sa bahay at magtali ng pulang lubid sa kanyang bintana bilang palatandaan. Tuluyan na ngang tumakas ang mga espiya at bumalik sa kampo upang mag-report kay Joshua. Ngayon naman, kailangan nilang tawirin ang ilog ng Jordan. Ngunit ang problema, umaapaw ang tubig nito at malakas pa ang agos. Kaya naman sa araw ng pagtawid, sinabi ni Joshua sa mga saserdote na manguna sa buong bayan buhat ang Ark of the Covenant. Pagtapak ng mga pari sa tubig, tumigil ang agos nito at naging tuyo ang lupa. Panatag na tumayo sa gitna ang mga paring may buhat sa kaban habang patuloy namang tumatawid ang taong bayan sa tuyong lupa. Nag-utos din si Joshua sa 12 lalaki, isa mula sa bawat tribo, na pumasan ng isang bato mula sa tuyong ilog na iyon. Nang makatawid na ang mga tao, huling umahon ang mga pari at agad bumalik ang tubig sa ilog gaya ng dati. Ang mga batong iniahon nila ay itinayo ni Joshua upang magsilbing alaala sa mga darating na henerasyon patungkol sa isa na namang mirakulo na ginawa ng Diyos. Naging matagumpay ang misyon ng mga espiya sa lungsod ng Jericho at natawid na rin nila ang umaapaw na ilog ng Jordan. Ngayon na nasa pwesto na ang mga Israelita, paano kaya nila isasakatuparan ang unang hakbang ng pag-angkin sa Canaan? Alamin yan sa susunod na bahagi ng ating kwento. Naging mabuti at mahusay na leader si Moses nang siya ay nabubuhay pa. At alam ni Joshua kung gaano kaseryoso ang tungkulin na naiatang sa kanya. Ngunit ang Diyos na mismo ang nagpalakas ng loob ni Joshua at nangako na siya ay kanyang gagabayan gaya ng ginawa niya kay Moses. Gaya ni Joshua, maaaring may mga pagkakataon na natatakot tayong sumunod sa Diyos dahil sa laki ng responsibilidad o kakulangan ng tiwala sa Kanya na tutulungan niya tayo. Ngunit kung ikaw ay anak ng Diyos, tandaan mo ito. Huwag kang matakot. Ang Diyos ay kasama mo. Hindi ka niya bibiguin ni pababayaan man.
Nawa ay panghawakan natin ang encouragement na ito ng Diyos kay Joshua at piliin nating sumunod sa Panginoon araw-araw. Huwag kayong mawawala sa susunod na episode para sa isa na namang kapanapanabik na kaalaman.
What a wonderful
Amazing and beautiful day!
and beautiful day!
Grabe! Sobrang namiss namin kayong lahat. Namiss nyo ba kami?
Ano ka ba naman, Katie? Tinatanong pa ba yan? Sure ako na namiss din nila tayo.
Oo nga, pero alam kong namiss nyo din ang aming mga katanungan. Kaya naman, simulan na natin. Unang tanong, pasok! Paano inilarawan ng kwento ang relasyon ng Diyos kay Joshua at sa mga Israelita?
Paano nga ba? Mukhang kailangan ko muna itong pakaisiping mabuti. Dumako na tayo sa ikalawang tanong. Kung ikaw ang nasa kalagayan ni Joshua, ano ang iyong mararamdaman?
Naku, feeling ko mahihirapan ako. Pakaisiping mabuti ang inyong sagot ha. Ikatlong tanong, pasok! Dahil sa naging kwento, paano ka mamumuhay ng iba mula ngayon?
Mga imahinasyon ay palawakin.
At sagot sa aming mga katanungan ay pakaisipin. Katie?
And sing at your service!
Para sa ating tanong, tanong!
Tanong? Tanong!
Alam niyo ba, may napanood akong isang superhero sa TV. Napakagaling at kahanga-hanga nung ginawa niya. Handa siyang masaktan at magsakripisyo upang tulungan yung mga tao. Pero ang mga superhero na napapanood natin sa TV ay imaginary characters o katang-isip lamang ng mga tao. Ngunit, mayroon akong kilala na totoo at mas dakila pa kaysa sa lahat ng superhero. Siya ay walang iba kundi si Jesucristo. Sino ba si Jesus at bakit mas dakila at makapangyarihan siya sa lahat? Si Jesus ay ang perpektong anak ng Diyos na kusang loob na nagtungo rito sa lupa upang tayo'y iligtas sa tiyak na kapahamakan. Teka, anong kapahamakan ba ang ating kinakaharap at bakit kinakailangan natin ng tagapagligtas? Tara, alamin natin mula sa Biblia. Mababasa natin sa Isaiah 59:2, ang inyong mga kasalanan ang siyang naglayo sa inyo sa Diyos.
Tayong lahat ay makasalanan at ang kasalanang ito ang nagpahiwalay sa atin mula sa banal na Diyos na nasa langit. Ang pagsisinungaling, pagnanakaw at pagsuway sa magulang ay ilan lang sa mga kasalanan na ating ginagawa. Dahil sa ating mga kasalanan, tayong lahat ay karapat-dapat na maparusahan sa impyerno. Wala tayong kakayahan upang mailigtas ang ating mga sarili mula sa kapahamakang ito. At hindi rin sapat ang lakas at kakayahan ng mga superhero upang matulungan tayo. Tanging ang Panginoon Diyos lamang ang nagliligtas. Kaya, sa ganitong sitwasyon, ipinakita ng Diyos ang kanyang pagmamahal sa atin sa pamamagitan ng pagsugo ng kanyang bugtong na anak na si Jesus upang mamatay para sa atin. Sinabi sa 1 John 4:14, nakita namin at pinatunayang sinugo ng Ama ang anak upang maging tagapagligtas ng sanlibutan. Si Jesus ay matuwid at kailanman hindi siya nagkasala. Ngunit siya ay ipinako sa krus upang akuin ang kaparusahan na nararapat para sa iyo at para sa akin. Bumuhos ang kanyang banal na dugo bilang sapat na kabayaran sa ating mga kasalanan. Kusang loob niyang ibinigay ang kanyang buhay upang tayo iligtas mula sa tiyak na kapahamakan sa impyerno. Malinaw na makikita sa Acts 4:12, wala nang ibang kaligtasan sa kanino man sapagkat walang ibang pangalan sa ilalim ng langit na ibinigay sa mga tao na ikaliligtas natin. Si Jesus ang tunay na superhero ng buong mundo. Siya lamang ang tagapagligtas na kailangan mo. Nanampalataya ka na ba sa Kanya bilang tanging pag-asa mo ng kaligtasan? Sa oras na ikaw ay magtiwala sa Kanya, ipinangako ng Biblia na ikaw ay mapapatawad na sa iyong mga kasalanan at bibigyan ka niya ng buhay na walang hanggan sa langit. Sinabi sa John 3:16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tandaan, ang mga superhero sa TV ay kathang isip lamang, pero si Jesucristo ay totoo at siya lamang ang tagapagligtas na kailangan mo. Sumampalataya ka lamang kay Jesucristo at ikaw ay maliligtas. At yan ang mabuting balita mula sa Biblia na nais kong ibahagi sa inyo.
It's craft time with Kuya MA! Ang craft na ating gagawin ngayon ay tatawagin kong Wall of Jericho in a Box. Exciting, di ba? Tara na sa aking art station! Kakailanganin natin ng mga sumusunod: dyaryo, box, masking tape, marker, pencil, gunting, brown paint, sponge, at lalagyan ng paint. Una, ilatag ang dyaryo sa buong table bilang proteksyon sa magiging kalat natin mamaya. Kumuha ng isang buong box, baligtarin ito at ilabas ang brown part na box. Gamit ang masking tape, isecure ang mga bukas na bahagi ng box. Ngayon, naselyado na ang box, isulat ang mahalagang phrase mula sa Bible story. Huwag kang matakot, ang Diyos ay kasama mo, hindi ka niya bibiguin, ni pababayaan man. It's painting time! Isawsaw ng bahagya ang kalahating parte ng sponge sa brown paint at dahan-dahang idiin sa box. Gagawa ito ng mga parabang brick na pattern. Gawin ito hanggang mapuno ang buong box. Tada! Tapos na ang ating Wall of Jericho in a Box. Sa tuwing makikita nyo ang craft na ito, naway ipaalala nito sa inyo na wala kayong dapat ikatakot dahil ang Panginoon ay kasama ninyo at maasahan palagi. Until next craft time!
Mula sa singing, memory verse time, hanggang sa ating Bible story, pati na sa craft time with Kuya MA, paulit-ulit nating nakita at narinig ang phrase na, "Be strong and of a good courage." Pero higit sa lahat, napaka-espesyal ng mga salitang ito ng Panginoong Diyos mismo ang magsabi nito sa new Bible character natin na si Joshua. May mga pagkakataon na pinanghihinaan tayo ng loob o di kaya sobrang natatakot, di ba? Kaya naman, perfect ito para sa ating Sparky Challenge for today.
Tuwing umaga, humarap sa salamin, be strong and of a good courage, 3 beses sabihin. Gawin niyo ang challenge natin, ha? Bago tayo magtapos, magpasalamat muna tayo sa Panginoon. Close your eyes, bow your head, and let's pray. Mabuti naming Diyos, salamat po sa inyong paggabay sa aming pag-aaral. Nawa po'y lagi naming matandaan ang natutunan namin ngayon. Patuloy niyo rin po kaming tulungan sa araw-araw. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Dahil special kayo, I prepared a very special Sparky closing song. Paalam, paalam, tayo'y patapos na. Ako'y natutuwang ika'y nakasama. Laging tandaan lahat ng natutunan. Salita ng Diyos ay huwag kalilimutan. Kaibigan, kaibigan, hanggang sa muli. Thank you for joining this week's episode of Living God's Story. See you next week. Bye!